Yun yata ay galing kay Kuya Jeep na metro. Binigay sa kanya.
Ah.
Yung kay ni... Yun daw ang ano ma, ang tunay na magpinsa. <laughs>
Pagpagod na, magpahinga. Mahigit malilim ang panahon.
Lalapot! Lala! Liga! Uwi na tayo! Ay magbaga? Eh, uwi na. Parang hindi naman napantay. Napantay ba?
Oo, kanina hindi ganyan yan eh.
Ano ito, babawasan pa? Ha?
Huwag nang bawasan, anak. Doon na sa kapantayan. Huwag itapon.
Ito mo lang i- ano?
Diyan mo lang ilagay sa ano.
Sayang.
Sayang yung lupa. Hindi, diyan, diyan itatambak.
Babawasan, pero dyan ipamatumba.
Oo, para diyan mapantay.
Ito, ano natin.
Hindi, hayaan mo na lang yan sa, sa tamang panahon. Mapapantay yan. Ito muna papunta riyan. Naku, yung ano, yung lupa na pinagsunugan. Yan. Maganda yan sa ano ay, sa halaman. Sa mga luya, ganyan.
Lalapot!
Lala! Si Lala. Ay.
Ah, ah, nakakahit, ah, ilang, ano ko lang, lakang.
<laughs> Kaya mo yan. Wala pa si Jed eh.
Asa na ba yung to the rescue? Baka naman pagdating eh, higa agad.
Tapos na. <laughs> Nag-antay na raw ng tricycle eh.
Sama-sama. Ang magawa. Para mabilis.
Megi nga malilim ang panahon eh. Malilim ang panahon.
Thank you, Lord, sa panahon. Ha, malilim. Thank you. Yero yan, Lala. Ano ba yung ginagawa mo dyan? I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord.